Good morning, good morning! Alam niyo ba kung nasan tayo ngayon? At kung alam niyo, comment down below. De, joke lang. Kung gusto niyong malaman, tara, samahan niyo ako at sabay-sabay nating alamin. Ito ang pinakahuling bayan ng Laguna bago mag-Quezon. Hindi ko na kayo pahihirapan pa. Nandito tayo ngayon sa San Pablo City, Laguna Cathedral. At dahil linggo ngayon, maraming taong nagsisimba. At syempre, marami ring vendor ang makikita mo sa buong paligid ng simbahan. Marami ding namamasyal at nagpapalipas oras sa park. Makikita mo rito ang magkakapamilya, barkada, pati na rin ang magjowa. At dahil nga ber months na, dama mo na rin.